Ako po si Joyan Montilla. Nakiisa po ako sa sambayanan ng Pilipino sa mga naging ambag, kontribusyon ng ating investigador ng bayan. Mga kapusong Dabarkads, sad to say that Kuya Mike Enriquez nasa langit na. Tayo po ay makikiisa po tayo para sa dalangin para sa ating investigador ng bayan at sa sambayanang Pilipino. Hindi lang po ang inyong lingkod, maging ang mga kasama ko, mga kaibigan ko sa JAC Liner at sa mga kaibigan kong reporter at anchor ng Super Radyo DZBB, mga iniidolo kong mga reporter ng GMA Integrated News at Super Radyo DZBB para maghatid ng balita. At para sa mga kamag-anak ni Kuya Mike Enriquez, nakikiisa po ko at nakikiisa po sila sa inyo. At maging sa golden memories ng buhay ng ating investigador ng bayan. Maraming salamat po, Kuya Mike Enriquez. At kasabay po niyan, maraming salamat sa Gilas Pilipinas kahit natalo po sila ng tatlong sunod-sunod ng kanilang pagkabigo sa FIBA World Cup 2023. Tuloy pa rin ang ating laban pagdating ng Olympic qualifiers. Maraming salamat po.